Hoy, lalaki ka. Ano bang habol mo sa kapatid ko? Pera? Ito. Sa'yo na yan. Layuan mo yung kapatid ko kasi alam kong may mas deserve pa yung kapatid ko na mas mayaman. Hindi yung katulad mo, hampas lupa! See? Alam ko naman eh. Yan lang ang gusto mo. Hindi mo mahal yung kapatid ko. Ano ginagawa mo?
Ah, ate, pasensya na po ah. Pero hindi ko po matatanggap yung pera binigay ninyo. Totoo pong mahal ko yung kapatid ninyo. Lalong-lalo na po, hindi po kayang palitan ng pera o kahit anumang bagay yung pagmamahal ko sa kanya.
Mika, ano ba to? Kanina pa tayo naghihintay dito. Sabi mo big news.
Oo, ate. Actually, nandito naman na siya. May tinatapos lang.
Mika, ayusin mo. Kasi alam mo naman, di ba? Mahalaga yung oras ko at hindi ko sinasayang sa mga walang kwentang bagay.
Mm, ate. Antay ka lang. Malapit na rin siya matapos.
Hanggang kailan pa? Anong oras na, oh?
Ah, ito, ate, mag-kape ka muna para ano, medyo mahismas-masan ka.
Ako magkakape? Eh, mas lalong iinit yung ulo ko.
Naku, ate. Malapit na rin yun matapos. Ay.
Hoy! Teka nga lang. Bastos mo ah! At ikaw waiter ka. Kanina pa kami dito, hindi mo kinukuha yung order namin.
Eh, ate, eto nga pala yung baby boy ko, si Jay.
Ano? Hoy, Mika! Ibig sabihin ito yung boyfriend mo?
Hmm, baby boy, si Ate Eden, ate ko nga pala.
Ah, hello po. Magandang araw po, ate.
Ew! Nakakadiri ka? Tignan mo yung itsura mo! Sabagay, mga pipitsuging katulad mo. Ganito ng trabaho yung nakukuha. At ikaw naman, Mika! Anong iniisip mo? Pumapatol ka sa ganitong lalaki? Anong mabibigay niya na buhay sa'yo? Hindi ka pa ba sawang maging mahirap?
Um, um, baby boy, ate, wait lang, may tumatawag lang sa akin. Excuse me.
Hoy, lalaki ka. Ano bang habol mo sa kapatid ko? Pera? Ito. Sa'yo na yan. Layuan mo yung kapatid ko kasi alam kong may mas deserve pa yung kapatid ko na mas mayaman. Hindi yung katulad mo, hampas lupa!
See? Alam ko naman eh. Yan lang ang gusto mo. Hindi mo mahal yung kapatid ko. Ano ginagawa mo?
Ah, ate, pasensya na po ah. Pero hindi ko po matatanggap yung pera binigay ninyo. Totoo pong mahal ko yung kapatid ninyo. Lalong-lalo na po, hindi po kayang palitan ng pera o kahit anumang bagay yung pagmamahal ko sa kanya.
Alam mo kung ikaw yung makakatuloy ng kapatid ko? Ikakahiya ka ng buong angkan ko. Kaya kung ako sa'yo, tanggapin mo ng pera o pagsisisihan mo yung lahat. Hello, Francis?
Ah, hello Eden.
Pwede bang pumunta dito sa T O T G Cafe? Nandito si Mika.
Ah, sige, pupunta ako ngayon.
Bilisan mo, Francis. Kasi ayoko na makita ulit yung mukha ng boyfriend niyang waiter nandito na nagtatrabaho.
Sige Eden, ako nang bahala. Tuturuan ko ng leksyon yan.
Hoy! Lumapit ka nga dito!
Ah, yes pa, ma'am.
Alam mo, nakakatawa yung mga nagtatrabaho dito. Kanina yung waiter na hindi ko maintindihan kung paano siya nakapasok dito. Ngayon naman ikaw? Ano ka ba dito? Waiter ka ba dito? Konti na lang, pwede ka nang takpan yung suit mo eh. <laughs> Sabagay, malamig yung panahon. But anyways, gusto ko makausap yung manager mo.
Ah, ma'am, ako po yung manager dito.
Ano? Excuse me. Nagpapatawa ka ba?
Ma'am, hindi po ako nagpapatawa. Totoo po lahat ng sinasabi ko.
O sige, kung ikaw yung manager, gusto kong ireklamo yung waiter niyo kasi hindi ko gusto yung serbisyo niya. Kaya ang gusto ko, tanggalin mo siya.
Ma'am, hindi ko po siya pwedeng tanggalin dito. Kasi siya yung pinakamagaling na empleyado dito eh. Tsaka ma'am, wala naman po akong nakikitang mali sa empleyado ko.
Teka lang. Talagang pagtatanggol mo yun? Eh, hindi nga maganda yung serbisyo! Gusto ko tanggalin mo ngayon din!
Ma'am, hindi ko po magagawa yan. Kasi hindi lang siya basta-basta empleyado dito.
Humanda ka sa akin. Kapag nakausap ko yung may-ari dito, pati ikaw tanggal! Umalis ka sa harap ko!
Visit mo, tao dito.
Um, ate, nasan pala si yung boyfriend ko?
Pinaalis ko na. Kasi hindi naman kayo bagay. At may mas higit pa para sa'yo.
La, ate, ano sinabi mo sa kanya?
Sinabi ko, hampas lupa siya. Ito nga oh, binigyan ko ng pera pero hindi tinanggap.
Ate, hindi siya ganun. Sana kinilala mo muna.
Wala akong panahon makilala yung taong yun. Hindi naman ako interesado doon. At hindi yun makakatulong para maahon tayo sa kahirapan. Tandaan mo yan, Mika.
Ate, pera lang ba talaga mahalaga sa'yo?
Hindi ka pa ba nagsasawa maging mahirap? Mag-isip ka! Akala ko ba matalino ka? Eh, bobo ka pala sa pag-ibig.
Ayoko maging katulad mo, ate.
Tumahimik ka, Mika. Akala ko ba matalino ka? Ba't tanga ka pag tuwili na sa pag-ibig? Oh.
Hi, Eden.
Francis, si Mika!
Ate.
Ano ba?
Francis nga pala.
Umayos ka, nakakahiya ka.
Ate, ayoko nga sa kanya eh.
Ay,
Alam mo, Mika, matagal na kitang gusto eh. Sawa ako sa'yo. Dapat noon pa lang sinagot mo na ako eh. Hindi kung sino-sino yung pinipili mo dito. Yung waiter ba yan? Yung boyfriend mo? Ano ipapakain niya sa'yo? Tingnan mo, sa mga pipiktsugin na restaurant ka nang dadalhin. Alam mo, kung dati mo pa akong sinagot, siguro, nalibot na natin ang buong mundo. Alam mo naman, mayaman ako, may tsura, mas bagay tayo.
Mayaman or mayabang?
tumahimik ka. Ano ba? Ah, pagpasensya mo na yung kapatid ko, ha. Siguro mainit lang yung ulo niya, pero mabait yan. Alam mo naman, di ba?
Ah, baby girl?
Ay, baby boy.
Ah, nandito na ba na yung waiter na sinasabi ko? Ano, kukunin mo na ba ulit yung order namin?
Ito na ba yung boyfriend na pinagmamalaki mo? Tingnan mo yung itsura, oh. Hindi ata baby girl ang hanap eh. Baby boy. Alam mo ako sa'yo, umuwi ka na lang. Tsaka, kapal naman ang mukha mo eh. Naghanap ka pa ng girlfriend. Di mo pa tinulad sa mukha mo. Tsaka yung suit mo, bagay ka sa'yo. Kabaong na lang kulang. Buburol ka na.
Ang mean mo naman.
Mika,
Ano, may sasabihin pa kayo?
Bakit ikaw? Meron ba?
Oo. Alam nyo, sa dami ng mga sinabi mo, alam mo bang pwede kitang paalisin dito sa loob ng restaurant? Pati ikaw.
Bakit? Sa'yo ba to? Hoy, huwag ka masyadong ilusyonado.
Siguro nga hindi nyo pa alam. Dahil ako lang naman ang isa sa may-ari ng restaurant na to.
Wow, ang galing! Hanggang dito ba? Magmamayabang ka? Eh sa itsura mo pa lang, halatang wala kang pinag-aralan.
Alam mo, Aiden, huwag kang maniwala sa ganyang itsura. Marami akong kilalang ganyan.
O sige. At dahil ayaw nyo maniwala, Jeboy?
Ah, sir. Ito na po yung mga papeles. Ah, sir, alis na rin po ako.
Oh, ayan. Andyan lahat ng mga documents na nagpapatunay na ako yung isa sa may-ari ng restaurant na to. Basahin nyo. Siguro naman nakakaintindi kayo, di ba?
Alam mo, napaka-imposible naman to eh. Kahit naman saan pwede mong gawin to eh. Baka ginawa mo lang sa recto.
Huwag mo akong gawing tanga, gaya mo. Tsaka isa pa, yung mga dokumentong yan, tunay yan. Hindi kagaya ninyo. Mga bulok na nga yung ugali nyo, bulok pa yung pagkatao nyo.
Hoy, huwag mo kaming pagsalitaan ng ganyan.
Bakit hindi?
Bakit? Ang lakas naman ng loob mo. Pati itong kapatid ko, nilalason mo yung utak. Sasama pa siya sa'yo na walang kaya sa buhay. Peke to!
Alam mo, gusto sana kitang respetuhin eh. Kasi kapatid ka ng girlfriend ko. Pero sa pinapakita mong ugali at asal mo, hindi ka karespe-respeto. Tsaka isa pa, baka hindi nyo alam. Kilalang kilala ko kayong dalawa. At alam na alam ko kung saan talaga kayo nagtatrabaho.
Bakit? Manghuhula ka ba? N B I? Lakas ng tama nito.
Ako lang naman, yung C E O kung saan kayo nagtatrabaho. P O T G Corporation, di ba?
Excuse me? Excuse me, hindi ikaw yung may-ari. Ang kilala naming may-ari si Mister Española.
Ako na! Yung bagong may-ari ng company na yun.
Yun yung big surprise ko dapat sa'yo, ate.
Teka lang.
Bakit hindi mo sa akin sinabi agad, ha? Tignan mo ako. Napapahiya ako ngayon.
Wala ate. Nanghusga ka agad eh.
Ah, uh, sir? Mika, sorry sa... Sorry sa mga sinabi ko. Sorry sa ginawa ko.
Ah, Sir Jay, baka po pwede na huwag mo akong tanggalin sa trabaho. Alam mo naman na mahal na mahal ko yung trabaho ko, di ba?
Mahal na mahal. Alam mo? Alam nyo? Sa mga nangyari ngayon, tingin nyo ba? Tatanggapin ko pa kayo sa trabaho? Alam nyo? Simula sa araw na to, magbalot-balot na kayo. At maghanap na kayo ng bago ninyong trabaho.
Sir, huwag niyo naman po gawin yun. Mika, ano ba tulungan mo ko? Ayoko mawala ng trabaho. Mika, ano ba? Hindi ka nakikinig sa akin?
Hindi ka rin naman nakinig sa akin, ate, di ba?
Ano pa inaantay nyo? Umalis na kayo. Ah, uh, baby girl, pasensya ka na sa mga nasabi ko sa kapatid mo ah.
Hindi. Actually nga, baby boy, ako dapat humingi ng sorry sa'yo eh. Sorry sa ginawa ng ate ko ha, at doon sa kasama niya na si Francis. Dapat hindi ka nila hinusgahan.
Wala naman sa akin yun eh. Tsaka, ngayon ko napatunayan na mas pipiliin mo pala ako kaysa sa kapatid mo.
Oo naman.
Alam mo, isa sa mga nagustuhan ko sa'yo yung magandang ugali mo. Hindi lang sa panlabas, kundi lalong-lalo na sa panloob. Huwag ka mag-alala. Pinapangako ko sa'yo na hindi hindi mo pagsisisihan na ako yung naging boyfriend mo. Paparamdam ko sa'yo araw-araw kung gaano kita kamahal.
Kwento natin to, sabay tayong tumawa sa Kiss Me
Oo naman. Ikaw pa ba? Cute mo kaya?
Ka na dito.
Lahat ay drama. Kwento natin to kahit anong emosyon, basta't kasama ka. Feel mo ang bawat eksenang totoo.